Yo, what's up mga kasityos? Good morning, good morning. Ngayon po ay araw ng Linggo, September 12. Mga kasityos, sa panibagong vlog, panibagong episode. Ngayon ako magbablog, one week nang nakalipas. Ngayon mga kasityos, kaya po bablog ito dahil ito po yung extension nung aking wifi mga kasityos. So, tayo po ay hindi naman madamot at kailangan po natin magbigay ng magandang serbisyo para sa ating mga kasityo. Nandito ngayon ang siyam na ASSOSASYUN, nag-meeting. Nandito ko ngayon sa outpost ni Chairman Bing Marqueses sa Purok 5 sa baba namin mga kasityo. Ngayon, nag-usap-usap kami kahapon, napagkasunduan na lahat kailangan. Ang advice ni Chairman Bing na kailangan daw kung willing ang lahat ng ASSOSASYUN, ipinatawag niya para kahit papaano ma-offer din yung inaalok na internet para sa mga constituents. Dahil alam niyo po mga kasityos, sa panahon ngayon napakahalaga po ng internet dahil sa lahat ay online. Especially. Diyan mga kasityos, pasensya na, naubo ako. Kasi ang internet ngayon mga kasityos, napaka number one, napakahalaga sa mga tao ngayon. Kasi yung mga online class, business online, communication, tawag, lahat. Doon po, ito po ngayon ang ginagamit karamihan ng mga constituents natin. Kaya ngayon sa mga kasityos, kung ano yung o-offer nitong iGray, yan. Sana maging okay kasi halos lahat gusto malagyan natin. Para kasi ang hangad lang naman namin ay magkaroon ng isang magandang serbisyo at mapagkakatiwalaan na internet connection. Hello! Hello! Hi! Kaway ka! Si ate, panas ko, kinawayan ako mga kasityo. Dali. Na-distract na ako. Yo mga kasityos, nandito po ngayon ang 10 ASSOSASYUN mga kasityos. Ito po ay hindi buong Zone 8 ha. Ito po ay Purok 4, Purok 5, Purok 1. Yan lang po, yan pa lang po yung mga ASSOSASYUN nandito ngayon mga kasityos. Nandito po mga kasityo, ang ASSOSASYUN ay Nimpahoa, Kupang Community Association, Kupang 2 HOA, Kupang 1 HOA, Bagong Sinag HOA, at Samahang Magkakapitbahay HOA, Purok 4 Kupang Settlers Association HOA, Ballesteros HOA. Yan po mga kasityo ang mga umaten ngayon. Yan mga kasityos, may nag-aantay pa po sila ngayon. Habang nag-aantay pa yung iba, hindi pa kompleto. Ayan sila. Bali, siyam na HOA po ang nandito ngayon mga kasityos. Pakikinggan kung okay sa kanila o hindi, para sabay-sabay na pong kabitan. Kasi ang bawat HOA po mga kasityo ay maraming member. So, pag maraming member at willing magpakabit, nasa kanila na po yun. Nandito kami ngayon sa outpost ni Celso Marqueses. Ayan po siya.
Asawa po siya ni Bing Laptop Marquez.
Direct pa daw pwede. Ano, isang tao lang ang mayroon. Sabi ko, so paano nagkaroon yung isang tao na hindi pwede kabitan yung ibang nag-apply?
Yung isa nga nakabitan.
Nakabitan nga isa eh.
Di ba yun ang isa?
Namin po. Bali, bawat branch po, may naka-assign po doon na branch manager na magpo-focus po sa area na yun. Pagka nagkaroon po tayo ng problema sa internet, makakapag-action po kami kaagad compare po sa ibang telco na tatawag pa po kayo ng customer service. Kami po kasi, i-chat nyo lang kami or ite-text, tatawagan. Once po na may problema kayo, marirepair po namin kaagad yung internet connection nyo. Po kasi kaming assurance na 100%, wala po kasing ganun talaga sa Pilipinas. Sa inyo. Pag nagka-problema naman po tayo sa internet, may ticket number naman po yung mga nagtatrabaho sa atin. Mabibigyan po namin sila.
Saan kukunin yung line papunta dito sa box?
Ah,
Saan line? Ang ano nun, katulad pagka hindi rin direct dito ang connection kung saan ano sa Marikina. So pag ganon, ano ang nyo, maglalagay kayo ng sariling box dito?
opo ma'am, kasi po ang opportunity po na ano, ibibigay namin
Sa tie up?
Opo.
Okay. So how much naman ang ano, ang
Bayad.
Ang cost nung ano.
pagpapakonnect?
Apply.
Bali magkaka-promo tayo ma'am ng tuto po sa first 50 person po dito. Depende po sa area nyo kung ilan yung bibigay nating promo ma'am. Bayad po nila upon installation po ma'am. Tapos yung papasok sa promo wala po is 10 Mbps lang, 1,000.
Ano ba yung dumating?
Regarding po sa Mbps ngayon, since I'm working kasi.
Ay!
Regarding po sa Mbps ma'am, sa ano po sa mga smart phone po. Ano yung ano, paano yung po ba tayo?
Kayo mo, di ba?
May difference ba yun?
Ayun na, sa 14 lang.
Oo, may binibigay namin din.
So, hindi lang sa 10.
Opo, hindi lang po talaga 10. 10 lang po yung nakalagay doon kasi ayun po yung pinangako namin sa subscriber.
Ay, wow. Pero ang nagagamit ay more than.
Sobra pa po.
Pero di ba pag nilagyan ka ng ano, ng internet, whether 10, 15, 25, gano'n, ang
Opo.
Pwede ako mag-update. Mag-upgrade. Ang pinaka-best way po ng pag-upgrade, halimbawa po, isang buwan po, observe nyo po muna kung okay kayo sa 10 Mbps. Pag di po kayo okay, tsaka po kayo mag-upgrade para maging legal nyo po. Next month, patuloy po agad. Naranasan na nyo po ma-play sa ibang telco, ang customer service po ng malalaking telco, paghihintayin pa po kayo ng ilang days.
Kasi ang kausap mo dyan, ano na eh, sa call center.
Opo, months pa po inaabot minsan, mailabas lang yung ticket number nyo. Tapos pupunta yung tech dyan, sisilipin lang, sabihin okay na.
So kaya nga dito tayo sa kabila, doon sa iGray na to, maganda naman yung proposal, magkakaroon ng poste, 16 subscriber ang tatakbo sa bawat poste.
Safe, safe. Sa bahay-bahay lang.
So kung may poste kayo, subscribe, 16 kayo, may poste ron, may poste ron.
Oo. May poster ron.
Yung
Oo.
Ganun lang naman. Para hindi magkagulo.
problema nyo po sa linya, lahat po ng madadaanan namin dyan, kahit di po namin linya yan, re-repair namin yan para sa inyo. Ayusin po namin yan. Ganun po nangyari dun eh, sa iba naming branch.
Tapos ang masaklap, lumipat na sa kanila. <laughs>
Yes, pwede, di ba?
Na pero, doon babayaran nila bawat isa, ambag-ambag sila.
Yung may office naman kami, doon na binibigay lahat ng ano. Parang ganito lang.
Pumunta na tayo sa office sa next week.
Di ma'am, makatawa sa inyo ma'am pag dadalawin ko kayo.
Iyon nga.
Kasi hintayin talaga natin sila matapos.
Hindi, dire-diretso na yan.
Hindi. Pag ano yan, hindi na, kahit hindi sila matapos, diba basta may line na?
Hindi tatalo ko. Hindi, pwede na
Oo.
Dire-diretso na yan sa'yo.
Basta tayo, mag-prepare na tayo.
Tuloy-tuloy kami magtatrabaho niyan ma'am. Minsan sumasagad kami hanggang 10.
Antimano, makipag-usap na tayo sa tao na may
Hanggang
Halimbawa, poste ko, andyan.
ganitong offer.
Poste ng Big Bang, doon. Poste ninyo, nasa may pagitan nila Nela.
Ha?
Papasok sa inyo, poste sa inyo roon. Sa may outpost nyo, sa may outpost.
Ando si Toyo.
Poste sa looban nyo, bahay nyo.
Ando usap sila.
Eh, Poldo, mga ilan yung poste ron?
Kaya nga, si
Saan po sir?
O, 10, ang liit.
Alexis, katulad kay JR, di ba nandoon?
Eh tayo, kami,
Sabi ko kay katulad
Oo.
poste.
Kasi chairman kasi una tong nag-ano sa amin. Sabi ko, chairman, pasukin namin yan. Basta, i-assure mo din sa amin na hindi mo mapapasukin yung ibang telco kasi unang-una, sa laki ng gastos, malaki talaga yung gastos nila sa inyo. Tapos medyo maliit lang yung community. Kumbaga, hindi agad kami makakatao agad. Oo. Kapag ka pinapasok niyo yung ibang telco yan, hindi ko kasi makokontrol yung kable niyan.
Na? Hindi naman.
Yung mga sityos, yun, good news, natapos na yung meeting. So lahat nagustuhan yung offer ni iGray. So lahat po sila gustong magpakabit ng internet. Congratulations, iGray. Maraming maraming salamat at nagsapagtitiwala. At sana, iGray, yung serbisyo ninyo ituloy-tuloy na maganda para tuloy-tuloy pa rin. Makuha na natin ang buong Zone 8 ng Barangay Cupang para susunod na tayo sa
Nasa iyo.
Basta ma'am yung
Ay, tawag mo.
Peña Francia. Yun mga kasityos, maraming maraming salamat at kung hindi pa po, kung hindi ka pa, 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 kung hindi pa po, kung hindi ka pa naka-subscribe sa channel ko, unang gagawin mo, i-hit ang notification bell, pindutin ang all para lagi kang updated sa aking mga bagong upload at like and share mo na rin para marami tayong maging kaibigan at marami tayong mga maging views.
payagan yung ibang telco kasi
Maraming maraming salamat sa inyong mga kasityo, sa kasityo, sa kasityo, sa kasityo, mga kasityo, sa
Gunggong!
Barinig kita sa mukha eh.
Sa inyong suporta. God bless! Yo, what's up mga kasityos? May mga bago po tayong subscriber. Nandito ngayon, nakisakay lang. Napakaswerte dahil napakadami nila. Marami silang magsusubscribe. Yo, mga kasityos, kikilala natin sila at ipa-shoutout natin sila para sa next upload ko. Makasama sila sa bago kong upload. Yo mga kasityos, nandito po ang ating bagong supporters. Pangalan!
Yo, what's up? Ako nga pala si King, bagong subscriber ni Sir Dan Banaag. Subscribe kayo dyan, pre.
Thank you!
Bagong subscriber and supporter ni Sir Don Banaag.
Yay!
What's up mga guys? Oh, mag-subscribe na kayo dito kay Sir Dalaan. Ako po yung bago niya subscriber, yo. Peng peng!
Pangalan, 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 pangalan.
Naman po!
Yo! Thank you! Naiya! Ito, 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 ikaw.
Ayun! Kami lang ang active! Kami ang may cellphone! Kami ang may cellphone!
Thank you!
Salamat po!